Yelo, yelo mga katigang. Tumigil na akong mag ano, mag-grill. Napansin niyo naman siguro, uh, mag-iisang buwan na na tumigil ako. Kaya lang may nag-P M sa akin eh, nag-D M eh, na sabi niya, agkimaw ka naman. <laughs> Sabi, agkimaw ka, agkimaw ka met ah, sabi sa Ilocano. Kaya ngayon, eh, tuloy ang, ang pagre-reel. <laughs> Itong anak ko ngayon lang nag ano, ngayon lang nag, nagsabi na dito kami pupunta. Kasi pag tinatanong ko saan tayo kakain, sabi I don't know, I don't know. Ngayon lang. Kaya ngayon, dito kami sa Outback Steakhouse. Malapit lang ang ano, ang mall, andyan ang mall. Yan ang mall, yung ano, yung pinupuntahan naming mall. Maliit lang ang mall pero mababa lang, dala two stories lang, ayan. Yung pinupuntahan namin. Uh, sa labas ng mall ito. Na, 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 naiwawa. Okay. Dito kami muna ano, kakain. Yun ang gusto ng anak ko. Bye-bye. See you inside.